Panghuli at maiksing video lang po ito, no? Obserbasyon lang po ng inyong lingkod tungkol sa itong magkakapatid na Duterte. <clears throat> Hindi po kaila sa atin kung ano ang nakikita natin sa mga kilos, pananalita, uh, karakter ng magkakapatid. <clears throat> Ako, sa opinion ko, opinion ko to ah, ewan ko sa inyo kung ano ang tingin ninyo. Pero ako, ang tingin ko kasi, <clears throat> tingnan nyo po, itong si Paolo Duterte at saka si Sara ay nai-involve sa malakihang anomalya <clears throat> tungkol sa pondo. Kay Sara, yung, uh, <clears throat> kumbaga, umpisa pa lang, kasi nasa unang taon pa lang siya noon, maliit lang, barya. Barya lang po kumpara doon sa halaga ng uh, pera na napunta kay Paolo Duterte sa loob ng tatlong taon bilang congressman. fifty-one billion pesos. <clears throat> Kay Sara naman, unang taon, actually hindi una eh, uh, unang taon, unang anim na buwan. Because this happened in twenty twenty-two, December. Eh, umupo sila July. So, six months. The first six months na ang na-involve sa kanya ay one hundred twenty-five million na naubos in just eleven days. And then the following year, six hundred fifty million. Kaya nga po, <clears throat> sa taong ito, twenty twenty-four, ay tinanggal sa kanya yung, hindi naman pork barrel eh. Pork barrel kasi sa Congress yun eh. <clears throat> Ano tawag doon? Yung uh, confidential fund na hindi naman talaga kailangan. So all in all, sa Office of the Vice President and uh, sa DepEd, kung saan siya ay secretary, nagtototal ng six hundred fifty million a year. Kung tutuusin po, <clears throat> sa loob ng anim na taon, dahil anim na taon siyang uupo as Vice President, nasa billion din pero hindi po kasing laki ng napunta kay Paolo Duterte sa loob lamang ng tatlong taon. Ano po bang pinupunto ko? Ito pong mga pangyayaring anomalya or shall we say corruption involving uh, government funds <clears throat> na kinasangkutan nitong uh, magkapatid na Duterte, even from uh, <clears throat> from being mayor of Davao, mayroon na rin po silang involvement sa mga ganitong klaseng korupsyon. Ang tanong ko po, <clears throat> paano kaya, paano po kaya pinalaki ng magulang itong uh, magkakapatid? Hindi po tayo dito nanlalait kasi <clears throat> pare-pareho naman tayong pinalaki ng atin-atin, kanya-kanyang mga magulang. And uh, hindi naman po natin maiwasan na ikumpara. Ikumpara sa iba. Kumbaga, ako sa observation ko kasi, yung tatay nila, si ex-President Rodrigo Duterte, alam natin kung ano ang karakter, pag-uugali. 'Di ba? Siya ay style sanggano. Parang gangster, uh, utak, galaw, sindikato. At sa ako sa, sa observation ko, ganun din po ang kilos, galawan nitong magkakapatid. So ano po ang pinupunto ko talaga? Alam nyo, bilang isang magulang, ang matitinong magulang, if you remember, if you have seen the movie The Godfather, or any other uh, movies or stories, whether it's real or fiction, usually po ang mga magulang, kung ano man ang pinagdaanan nila na hindi maganda, ay ayaw na nila itong daanan pa o daanin ng mga anak. Ayaw na nilang magaya sila or ang anak nila sa kanila. Kung ano man ang, di ba? Usually, mga, yung mga kriminal, mga, mga gangster, mga nakulong, mga convicts, di ba usually, normally, ang mga magulang po ay iniingatan nila na ang kanilang anak ay matulad sa kanila. Di ba? Normally. At yun po ang tamang daan, tamang landas na pwedeng, na dapat, I mean, ipadaan sa mga anak. Pero po sa nakikita natin, Well, alam na natin, hindi tayo nagbibintang kasi lantad na lantad na rin naman eh, 'di ba? It's an open secret na. Na ayon nga sa, ba, ibase natin sa mga sa testimonya ni Arturo Lascañas at ni Edgar Matobato and uh, mga witnesses dito sa Quiboloy case na nadawit yung mag-aamang Duterte, masasabi natin na parang itong pamilya ay involved sa isang malaking sindikato. Yung tatay, ayon na rin, ayon sa mga testigo, mga testimonies, si Digong ay head ng isang malaking sindikato dito sa Pilipinas. Ngayon, kung ikaw talaga ay isang uh, big boss ng isang sindikato, nagnenegosyo ng mga illegal, like drugs, smuggling, gun running, any other illegals. Ito ba ay ipapamana mo pa sa mga anak mo? Ano ba ang, <clears throat> kung ito ay ipapamana sa mga anak na tipong ito po ang nangyayari sa pamilya Duterte? Kasi kung ayaw ng magulang na manain ng anak yung kanilang uri ng pamumuhay, di sana itong mga anak ngayon hindi sila nai-involve sa kung anumang mga illegal na negosyo mayroon yung kanilang magulang. Ngayon, kung na-involve man yung magulang sa sindikato o sa mga illegal, para lang magkamal ng kayamanan, para magkaroon ng, kung ang objective ha, kung ang objective ng magulang ay magkaroon lang ng masagana at komportableng pamumuhay yung kanyang pamilya, yung mga anak, magandang future para sa mga anak at mga apo, siguro ko naman po during the time of the father, who is the godfather, siguro ko naman po sapat na yung kinita niya para mabigyan niya ng magandang future yung kanyang mga anak and the next generation. Pero kung hinahayaan mo na ipagpatuloy ng mga anak mo Kung ano ang naumpisahan mo. Sa palagay ko po, hindi lang, hindi lang pera ang hangad ng pamilyang ito, ng mga taong ito, kundi kapangyarihan. Kapangyarihan over sa buhay ng ilang ng ibang tao, sa isang lugar, at tuloy-tuloy na pagkamal ng kayamanan, kapangyarihan. Kapangyarihan at kayamanan, hindi lang kayamanan. So, ang punto ko po, ito bang magkakapatid na Duterte ay pinalaki ng magulang para manain yung kung ano ang ginagawa ng magulang? Kasi kitang-kita naman po natin sa ngayon yung mga balita tungkol kay Paolo Duterte na siya pala yung big boss ng mga smuggler, rice smuggling, onion, ukay-ukay, drugs, at kung ano-ano pa. And then lately, itong si <clears throat> mag-amang Digong at Sara na nakita ng isang uh, testigo na nagkakaroon ng negotiation kay Quiboloy tungkol sa mga armas. Hindi kaya sila involved din sa gun running? At para po saan kaya ito? Hindi marahil hindi lang iisang beses ito nangyari. Sa haba ng panahon, ano po kaya ang talagang plano, objective ng pamilyang ito? Kung totoo man po na si Rodrigo Duterte ay, uh, well, naging close kay Joma Sison at maaaring, siyempre, ang tao ay siguradong mamamaalam sa mundo na yun ang nangyari kay Joma Sison, natural, maghahanap siya ng pagsasalinan, pamamanaan ng kanyang posisyon, kapangyarihan. At ito na nga daw po, ito si, si Digong Duterte ang pinamanaan ni Joma Sison ng leadership ng mga rebelde. At ito naman po, Yamang si Duterte ay nasa eighties na. Siyempre, sooner or later, nagbibilang na lang yan ng taon, natural kailangan din niyang ipasa yung posisyon na yan sa kanyang susunod. At tipong kahit sino sa tatlo ay pwede. Pero sa tingin ko, mas pinaka-qualified yung babae. Siya nga ang nakitaan ng potential nung tatay na sumali sa politika. Although sila lahat nasa politika na, pero alam nyo, hindi naman, hindi naman talaga pang, pang politika itong si Sara eh. Na hindi marunong makipagdebate, mag-speech. So, ano po ba ang bottom line? Na kung totoo yung nalaman ko sa isang vlogger na may insider dyan sa Davao, na itong si Duterte na ang bagong pinuno ng N P A, and sooner or later ay mamaalam na rin siya sa mundo, for sure, ipapamana ito. Alin man sa tatlo, na ang pinaka malakas na contender ay si Sara, na siyang magiging pangulo sa susunod by twenty twenty-eight. Nai-imagine nyo po, po ba mga kababayan kung anong klaseng pangulo mayroon tayo, magkakaroon tayo, at anong klaseng bansa tayo magkakaroon kung si Sara Duterte ang mauupo after P B B M? Nakukuha nyo, ibig ko sabihin. Marahil nga po, talagang pinalaki itong Duterte siblings na maging sanggano rin. Kasi nabanggit na rin ni, ni Digong in one of his uh, speeches, yung tungkol doon sa gulo ng confidential fund, na pagkakasabi niya, hindi anya yan si Sara, yan si Sara, hindi yan sanay sa, hindi lang niya dinugtungan, pero yung uh, line of uh, idea is hindi yan sanay sa maliit. At hindi yan sanay na tinatanggihan.
Dahil yung naging ugat ng uh, galit nila mag- mag-aama ay yung pagtanggal nga ng confidential fund ni Sara. So, ibig ba sabihin, <clears throat> mula pa nung mga bata ito, siya na mismo nagsabi eh, nung mga bata pa ang mga ito, sanay ito na uh, masagana dahil mayaman din naman sila, dahil yung tatay, tatay niya eh, was naging governor, naging congressman. So, may pera sila na pamilya. At sunod ang layaw. So, ibig bang sabihin, dahil dun sa pagpapalaki na sunod lahat ang layaw, sanay sa meron, sanay sa komportable, sanay sa lahat na kasaganaan sa buhay. Kaya ganito ang mga ginagawa sa kanilang mga posisyon. Tingnan mo na lang si Pulong. Nung tinanggal sa kanya, nung binawasan yung kanyang pork barrel, yung two billion plus naging five hundred million, di ba nagwala? Galit na galit. Kasi nga hindi sila sanay sa maliit. Si Sara nagwala rin nung tinanggal yung confidential fund. Hindi na nakontento sa, sa sahod. Dalawang sahod meron siya eh. Sahod sa pagiging vice president at sahod bilang Secretary of DepEd. Doble sweldo na maaaring umaabot isang milyon isang buwan or almost one million. Kulang pa. Alam nyo, kung ipapamana ng magulang yung hindi magandang klase ng negosyo at pamumuhay sa mga anak, they are bound to hell. Hindi ba dapat yung magulang bigyan lang ng maayos, masagana, komportableng buhay yung pamilya? Kung, kung ito man ay ginawa sa paraan na illegal, hindi ba dapat pinuputol? At siyempre, for sure naman, nagkapera ka, why not divert to legal na negosyo? Pero kung talagang ang choice eh pagiging sanggano, pagiging sin utak sindikato, di ba ang sindikato eh madugo?
Ang, ang ibig sabihin ng buhay sindikato eh, blood, death, power, blood and death. Yun lang yun. Anong ibig ko sabihin? Bilang magulang, hindi ba dapat iiwas natin yung mga anak natin sa isang madugo na pamumuhay? Kayo po, ano po ang komento ninyo, reaksyon dito sa sinabi ko? Yun lang po mga kababayan, di ba? Maigsi lang na video. So thank you for watching and uh, see you tomorrow. Bye.